Mister Chair, Mister Chair, Representative Benny Abante, ang yabang mo! Ito ang sinisigaw ng mga taong bayan. Sa kayabangan niya, lumabas ngayon ang mga iba't ibang photos niya na milyon-milyon na halaga ng ari-arian niya. At hindi lang yan, may larawan pa siya na lumabas ang dila na nakakadiring tingnan. Ito ba ang klase ng opisyal na hinalal ng taong bayan? Pinagpepestahan siya ngayon sa social media. Sabi niya wala daw siyang pakialam kung Vice President si V P Sara. Napakatapang niya at walang hiya. Sabi ng mga netizens, akala niya makakaligtas siya sa pinagsasabi niya sa isang vice-presidente na siyang second highest elected official. Sa isang video clip na ininterview siya, bumahag ang kanyang buntot at nagkaroon ng takot sa pambabatikos niya kay V P Sara, sapagkat si V P Sara ang nangunguna pa rin sa latest Pulse Asia survey.
That the head of agency should be present. That is my part.
Huwag bibitaw, tapusin ang video at maririnig kung paano bumahag ang buntot ng kagalang-galang daw na Representative Benny Abante.
And because she is not present, she is actually insulting the second institution that should scrutinize the budget of the Vice President. And I do not care even if she is the Vice President.
She's kind of,
That the head of agency should be present. That is my part. And because she is not present, she is actually insulting the second institution that should scrutinize the budget of the Vice President. And I do not care even if she is the Vice President.
she's kind of uh, arrogant, no? Halatang halata naman sa kanyang uh, itsura na talagang parang inis na inis siya, no? She thinks pinupolitika siya ng iba. Eh ako, hindi ko siya pinupolitika eh.
Abante, galing mismo sa kanyang page at putya yan, nung kumalat yung mga picture niya, nasandamukal, o nasandamukal mga bossing, ang kanyang mga kung ano-anong ifinoflaunt na yaman. Ayan, meron pa siyang kotse na Mercedes-Benz. Mm-hmm. Well, pastor ito. O, sasabihin niyo, bakit si Pastor Quiboloy? Ba't si Pastor Quiboloy, mayaman yun ah. Si Pastor Quiboloy, mayaman. Oy, bakit yun hindi nyo ano? Bakit yun hindi nyo nasisilip? Eh puta, si Pastor Quiboloy, hindi naman siya taga-gobyerno, hindi naman siya congressman. Ikaw, pastor ka na, congressman ka pa, putya, double whammy. Pastor Abante, wala ka ng buwis na binabayaran sa simbahan. Putya yan. Ang mamahal pa ng mga kagamit-gamitan mo. Pero kung makasilip kayo sa ibang tao, may yung sinisilip nyo pang tao, kasimple-simple. Ni walang mamahalin relo katulad ninyo. My new baby took the place of my C six, C sixty-three A M G B eight, putang ina. This is a smaller version, four-cylinder, three oh one horsepower. Not so fast but lighter and economical. Still a Benz and an A M G, putang ina, sik ano ah. Akala ko sa Biblia ka, sa salita ng Diyos ka lang expert, pati pala sa mga displacement at saka sa mga specs ng mga German cars, ha?
Mayaman. Pucha, yan o, Mercedes-Benz. Natin yung iba. Ayan, wow! Escalade. Yaman. Nice to be casual once in a while. Humanly depending on my bullet. Wow! Bulletproof Escalade, but totally dependent on my Lord. Uy, ginamit mo pa si Lord, ah. Bulletproof Escalade, mga bossing. Alam nyo ba kung magkano ang magpa-bulletproof ng isang S U V? Napakalaki nitong Escalade na to. Mas malaki to kaysa sa Land Cruiser. Kapag nagpa-bulletproof ka ng Land Cruiser, mga bossing, sampung milyong piso. Ha? sampung milyon po yun. Yung uh, C sixty-three A M G, seven, seven million daw yun. So, etong Escalade niya, putang ina niyan, yung Escalade alone, ang mahal-mahal na niyan. Baka yung Escalade, siguro mga nasa mga, magkano Escalade? Magkano yung uh, Cadillac Escalade? fifteen million ba yan? Puta, tapos pina, pinaano mo pa, mantakin mo ha, ang ganda ng sasakyan na to, pababaklas mo, pag pinabulletproof mo kasi yan, babaklasin lahat yan. Babaklasin lahat yan, papalitan ng ano yan, pakakapalin yung mga eighteen million ng hayop na sasakyan na yan. eighteen million ng sasakyan ng isang congressman, tapos pinabulletproof pa. ten million ng bulletproof. Putang ina niyan, twenty-eight million. Ano yun? Sa Land Cruiser yun, mas malaki to ha. Mas malaki po itong, itong Escalade kaysa sa Land Cruiser. So, sigurado ako mas mahal pa. Pero ballpark ano lang, ballpark figure. twenty-eight million aabutin to, eighteen million yung Escalade plus ten million yung pa-bulletproof. Ang tanong, bakit kailangan naka-bulletproof ang sasakyan mo? May kahayupan ka bang ginagawa? Kasi matatakot ka lang na may papatay sa'yo kapag may kademonyohan kang ginagawa eh. Kapag marami kang kaaway, may pastor ba na maraming kaaway? Kay Pastor Quiboloy, maraming kaaway si pastor ng mga N P A kasi gumastos siya ng bilyon. Mat- matindi ha. Si pastor gumagastos siya ng bilyon para lang maubos ang mga komunista. Etong pastor na to, putya, kasama niya pa yung mga komunista. Kaya doon ka magtatanong, bilang isang pastor, anong kinakatakot mo? Bakit takot ka mamatay? Bakit naka bulletproof ka? Sino bang mga inagrabyado nyo? Kasi alam ko, pagka pastor ka, mabait ka, eh, wala kang kaaway. Love your enemy nga yan eh. O hindi, nagtatanong lang ha. O ha? Ang ina, ang yayabang nyo kasi masyado. Oo, masyado kasi kayong mga uh, power tripper. Ayun, lumalabas ngayon yung mga baho ninyo. Ngayon, ipaliwanag nyo saan galing itong mga putang inang mga gamit nyo na ito. O, silip kayo ng silip ng ano eh, ng uh, trabaho ng iba. O, ito, yung yaman nyo. Saan galing yan? O, sige, next, putra. Ayan, o, eighteen point five million. eighteen point five million, ha? Ah, eighteen point five, bulletproof na. Ibig sabihin, eight million lang ang Escalade kung hindi bulletproof. Okay, so eighteen, eighteen point five million, mali pala yung figure natin. Kasi akala ko eighteen million yung Cadillac alone. Oo, eh, kasi alam ko ang presyo ng bulletproof eh. Oh, pero V I P Bulletproof twenty twenty-four Cadillac Escalade E S V Armored Level six brand new bulletproof, putra yan, eighteen point five million, san ka pa? So may pitong million siyang kotse. May seven million na sports car, merong eighteen point five million na S U V. Ano pa, ano pa, i-compute natin. Aba, may motor pa one point seven million. Uy, idol mo pala si Duterte. Oh, ganyan din yung motor ni P R R D ah. Kaya pala banat ka ng banat kay P R D. Idol mo pala si P R R D. one point seven million. eighteen point five plus one point seven plus seven million. Aba, dami. O, ano pa? Naku po! Grabe naman tong Rolex mo, sir. Mas mahal pa sa motor mo. Rolex Sky Dweller, two point five million. Matindi ah. O, grabe ah, serbisyong Abante. May ganun pa siya oh. Ina, talagang inilabas niya pa yung kanyang chariol na ano, naka-chariol na bracelet, pak. Tapos, Rolex na Sky Dweller, pak. two point five million. Palakpakan. Ito, pak. O, tiya, matindi. Rolex Blue Submariner. O, grabe, two point seven nine million. O, yaman ah. O, tiya, sa kagamitan pa lang, sulit na sulit na. O, huwag ka na mahiya, sir. Yung krus na suot mo, pagyamanti mo na. Para talagang, ano, pimp na pimp ang dating natin. Napakagaling nilang, ano, napakagaling nilang manilip. Napakagaling nilang mambatikos. Pero ito, samang-sama ng loob nila. Nakikita nila yung mga mukha nila ngayon sa social media kasi ang totoong lifestyle check, putang ina, Facebook. Gusto mong i-lifestyle check yung mga nagmamalinis na mga politiko? Puntahan mo sa social media nila. Puta, doon mo malalaman kung gaano kagarbo buhay nila. Eh, ang problema, puta, nag-private na si sir ng profile. At malamang lahat ng congressman ngayon naka-private na profile nila. Nila eh.
Nasa Kongreso naman daw ang power of the purse.
Yan ang power of the purse. Tapos lock ng F B account pati comment section. Oh. Tang ina nyo, ang yayabang nyo kasi, ilan lang naman ang bumoto sa inyo. Mantakin mo ang binabatikos nyo si Inday Sara, binoto ng buong Pilipinas. Binoto si Inday ng buong Pilipinas, thirty-two million, pinakamalaking boto na nakuha ng isang politiko sa history ng politika sa Pilipinas. Pinaparatangan nyo na nagnakaw ng pera ng taong bayan, pero putya yan, araw-araw na ginawa ng Diyos. Maghanap kayo ng picture ni Inday Sara na meron siyang mga luxury.
Na mga items katulad ninyo. Kayo pa yung mga magagaling na ano, kayo pa yung mga magagaling manili, putang ina, kayo ang nagfo-flaunt ng mga yaman ninyo.
Sa picture ni Congressman Benny Abante na may, may mga padila-dila effect pa. Tapos nung naka, nakahubad ang kanyang pang-ibabaw, grabe. Mga netizens, sukang-suka sa pictures ni Congressman. Feeling malinis daw si Congressman, pero sungayan pa, kung sa Bisaya ba. Kaya nga kabibig, sabi ng ilang netizen, tama ba itong isang publikong tao? Tapos mag, dapat sana maging modelo ng kabataan, pero siya pa, ang tanda-tanda na, pero yucky, very sukang-suka, very nagmamalinis, very feeling, sabi ng mga netizen. So, sa interpretasyon lang tao, baka sobrang jolly lang si Congressman Benny Abante. Maybe this is her, his way of letting people smile sa kanyang mga pictures na mapag na ganon, di ba? Pwede lang naman yun, di ba? Wala namang masama doon. Hindi, kabibig. Meron talagang, meron talagang masama doon kasi uh, public figure siya, tapos pastor pa, padila-dila siya. Pero may naalala daw ang mga netizens sa kanya. Kayo talaga may naalala. Sino ba ang naalala? Si Jimmy Paredes daw. Ay, kayo talaga. Hindi naman ganon si Congressman Benny Abante. Alam ko na si Congressman Benny Abante ay isang magalang na tao. <laughs> Magalang nga ba? Ay, eh.
Abante! Grabing lifestyle yan!
Mm.
House of Crooks, House of Representatives, House of Contempt, House of, ano ba, Reptiles!
Kaya nga, Lods, galit na galit kay Marcoleta kasi ayaw pagsalitain. Ayaw nilang i-open ang book kasi mabubulyaso sila. Yan, sa daming tinatago nyo, pinapa-lifestyle check na kayo ng mga tao. Hindi ang gobyerno, hindi ang Senado, hindi yung kapwa congressman nyo, kundi ang mga tao na ang nag-lifestyle check at alam nyo na, basta social media, kitang-kita talaga kung ano ang mga tinatago nyo. Kaya natakot si Benny Abante, nag-profile lock. <laughs> Bakit ba? Anong meron sa profile lock? Na kung hindi ka guilty, kung pera mo lang, kung sarilang, sariling pera mo lang ang ginagamit mo para bumili ng mamahaling gamit, walang problema yun.
Uh, in fact, I was talking to one congressman, kaalyado din ng ni Vice President Sara. Uh, sabi niya sa akin, uh, politics lang to eh. Ibig sabihin, he's also being careful in uh, in uh, uh, attacking the Vice President on the budget.
Dahil nandun yung ano, tama ba? Nandun yung concern, paano pag naging presidente yan? Yari.
Oh yes, in, in, uh, uh, yari siya. Yo, ako, yari ako for example, kung naging presidente ng Pilipinas yan, no?
Paano kung lumakas uli yung mga Duterte after the twenty twenty-five midterm elections? Paano kung siya yung likely maging presidente? <laughs> Sigurado eh, baka balikan kayo.
Oh yeah, I mean, you know, that that's a possibility, no? Uh,
Yan po ang tinig ng kagalang-galang daw po na si Representative Benny Abante. Thanks for watching!